Bawang, tinry ko po nga magtanim ng bawang dito sa bahay. <clears throat> Kaya pwede mo pala siya itanim. So maganda yung tubo niya, oh. Mahaba na yung ano niya. Kala ng iba eh sibuyas daw. Kung hindi po yan sibuyas, yan po ay ano, bawang. So dinagdagan ko ng ano, lupa. Pero gusto niyo makita ay anuhin natin. Kukunin natin. Ayan po. Bawang po ito. Ayan. Yan po, bawang po yan. Ayan o. Hindi po yan sibuyas. Bawang po yan. At maging 3 weeks na din to bago ko tinanim ito. So ito po yung kalabasan niya. So pwede pala siya itanim dito sa ano, bahay. Kaya magtanim ako doon sa ano, sa aming bukiran. So ito bawang, magtanim ako. Hindi ko pa to inabunuhan, ina-apply ng abono. Pero pag ano, medyo maganda na yung ano talaga niya, ay applyan ko ng abono ito. So ito ka ano pa lang nito, katutubo pa lang ng ano niya. Sumusubol pa siya. Pero kaso mahaba na yung ano, hindi ko kasi ito binibilad ng ano, init. Kaya ganito nangyari sa ano niya. Pero okay na lang, okay naman to. So mahaba na yung mga ano niya, ano. Maganda rin yung tubo niya. Matataba. Mga ilang ano, araw, applyan ko na to ng abono pag ito ay bumaba na yung ano, lupa. So update ko lang kayo mga idol kasi hindi pa ako nagkupos ng ano ngayon, nagkupos ng mga kanta. So nagbubukid kasi ako. Sa sunod ko mga video, yung niyog naman natin ang ano natin. 10 taon na yun, hindi pa namumunga. Kaya nilinisan ko. Tapos pabungahin natin at applyan natin ng abono. Mga bukas siguro pupunta ako ng ano, bukiran namin para linisan ko. And tapos na rin nalinis, pakita ko lang sa inyo kung paano natin pabungahin. So yun lang mga idol, update ko lang kayo pag ano, nandun na ako sa aming bukiran.